Shalom. A blessed Wednesday. A blessed Wednesday to all. The Catholic Gospel reading of today is taken from John chapter 3 verses 31 to 36. Glory to you, Lord. Si Jesus ang mula sa itaas. Ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat, pinapatotohanan niya ang kanyang nakita at narinig. Ngunit walang tumatanggap sa kanyang patotoo. Ang tumatanggap sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na ang sinasabi ng Diyos ay totoo. Ang isinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos, sapagkat lubusang ipinagkakaloob ng Diyos ang kanyang Espiritu. Iniibig ng Ama ang Anak at ibinigay niya rito ang pamamahala sa lahat ng bagay. <clears throat> Ang sumasampalataya sa Anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa Anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. O Shalom. <clears throat> Ang background ng aking green screen is the St. Joseph Parish sa Iloilo City, malapit sa pinaka-city mismo, sa proper, city proper. St. Joseph Parish yan. So, ang Ebanghelyo ngayon is a continuation simula nung Lunes and then until today. Maliban nung Martes kasi nagkaroon ng tinatawag na the Feast of the Annunciation. So iba yung gospel reading. Pero ang gospel reading niya ngayon is continuation from noong Monday and then until today. So, John chapter 3. <clears throat> So sa caption dito ng Magandang Balita Biblia ay sinasabi na ang Panginoong Jesucristo ay mula sa itaas. So kaya nga ang aklat ni Juan, kung titingnan naman natin, makita natin sa prologue ni Saint John sa kanyang gospel na isinulat sa John chapter 1 verse 1 to 3 na in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. <clears throat> He was with God in the beginning. Sabi rito, sa Tagalog, ng pasimula ay naroon na ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. So, ang origin ng Panginoon ay He's not really human. May origin siya, may pinagmulan siya. Kaya nga nagkatawang tao. So, pero may mga kababayan tayo or may mga ilang grupo na nagpapahayag na ang Panginoon Jesucristo ay propeta lamang o tao lamang. Pero malinaw na malinaw na katulad nung sa kahapon na sa Feast of the noong 9 ng Ebanghelyo, nagpapatunay na ang Panginoong Jesucristo ay hindi sadyang tao lamang. Hindi siya tao lamang. So ipinaliwanag din natin ito kahapon sapagkat kung tao lamang ang Panginoong Jesucristo ang ginagamit na term ni Saint John, hindi nagkatawang tao. Kasi kung tao na siya, bakit gamitin pa yung termino na nagkatawang tao? Pero nakakalungkot, ang magaling din itong mga ministro na ito na nagtuturo na ang Panginoong Jesucristo ay sadyang tao lang. So yan ang problema kapag sumasampalataya ka lang, sumusunod ka lang na hindi ka nagbabasa ng banal na kasulatan. Kasi kung nagbabasa ka ng banal na kasulatan, at least makapagtanong ka sa sarili mo, magamit mo ng malaya ang iyong kaisipan. Sa atin sa Catholic Church, hindi natin ipinagbabawal ang pagbabasa ng banal na kasulatan ever since. Bagamat may mga akusasyon na tayong Katoliko, na Catholic Church ay ipinagbabawal natin ang pagbabasa ng banal na kasulatan. As a matter of fact, sabi nila, kaya nga noon may mga picture silang ipinapakita na kinakadena ang Biblia sa mga simbahan. Of course, bakit hindi mo ikadena yung isang napaka-treasure, isang napakamahal na pag-aari mo? Kasi noon, di ba, limited pa ang printing press. Sulat kamay pa ng mga monk, mga Catholic monks ng ilang buwan o taon nilang sinusulat para mabuo lamang ang isang buong Biblia. Kasi alam naman natin na na-invent lang ang printing press noong 15th century. So yan ang magiging risk kapag nakikinig ka lang at then spoon feeding ka lang ng spoon feeding ng mga ministro mo. Pag sinabi niyang tao ang Panginoong Jesucristo, Opo, siya nga po, yun lang yung sasagot mo without considering or without reading your books. Di ba may mga professor, kapag may professor ba na nagtuturo sa school, hahayaan mo lang ang professor na magsalita na magsalita at wala kang aklat na hinahawakan para i-counter-check kung hindi ba nagkamali ang professor or tama ba yung kanyang sinasabi. Di ba ang tunay na mga professor ay ikaw pa nga ang hinahayaan niya na magbasa ng aklat at ikaw ang magbabasa sa harapan niya at ipapaliwanag niya at ipapaliwanag mo. Kapag mali yung pagpapaliwanag mo, ika-counter ka o i-correct ka ng the neighborhood, i-correct ka ng professor mo. So, <clears throat> yan po yung magiging risk. Kaya nga dito, sabi ng Panginoon, ang mula sa itaas ay dakila sa lahat, ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatotohanan niya ang kanyang nakita at narinig, ngunit walang tumatanggap sa kanyang patotoo. So, the Lord Jesus Christ testifying about the heavenly things kasi galing siya sa Ama. Yun yung binanggit kahapon sa Ebanghelyo, di ba? For God, sa verse 16, for God so loved the world that He gave His own, that He sent, or He sent, He gave, or He sent for us His only begotten Son, that whoever believes in Him might not perish but might have everlasting life. Ito yung karugtong kahapon ng Ebanghelyo. So, therefore, paano mo masasabi na tao lang ang Panginoong Hesukristo kung isinugo siya, ipinadala siya, nagkatawang tao siya? Kaya nga, mas mainam na palagi natin uulit-ulitin at dasalin yung angelus natin ng mga Katoliko, di ba? The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Then Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Then sabi doon, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Then ang kasunod, and the Word was made flesh and dwelt among us. Sa John chapter 1 verse 14, sinasabi roon na ang salita, sa pasimula pa ay ang salita ay naroon na, at ang salita ay Diyos, at ang salita ay kasama ng Diyos. Then sa verse 14, ang salita ay nagkatawang tao. So there are sect dito mismo sa atin sa Pilipinas na nagdi-deny nito, mga kapatid.
Special mention, of course, yung Inc. Bagamat nakapangalan ang kanilang sekta sa Panginoong Jesucristo, pero hindi sila naniniwala na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Kung as a matter of fact, kung titingnan mo, kung gagamitin mo sa kanila ang Hebrew chapter 1 verse 8, in all the translation, maghahanap sila ng translation para lang sila makaiwas doon sa Hebrew chapter 1 verse 8. Ano ba yung sinasabi sa Hebrew chapter 1 verse 8? Maghahanap sila, tatakas sila doon. Hebrew chapter 1, basahin natin sa Hebrew chapter 1 verse 8. Baka hindi nyo pa nabasa. Kung nabasa nyo na, thumbs up kayo, baka sakali nabasa nyo. Ito sabi sa Hebrew chapter 1 verse 8. <clears throat> Okay, ito. Sa <clears throat> Hebrew chapter 1 verse, umpisa natin sa verse 5. Sapagkat kailanman hindi sinabi ng Diyos sa sinumang anghel, ikaw ang aking anak, mula ngayon ako na ang iyong ama. Ito sabi niya. Ni hindi rin niya sinabi sa kanino mang anghel, ako ang magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Hindi niya raw sinabi sa anghel. At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang panganay na anak sa sanlibutan ay sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos. So, nung isusugo na ng Ama ang kanyang anak, ang panganay na anak, sa sanlibutan ay sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos. So, the angel, inuutos niya sa mga anghel na sambahin ang Panginoong Jesucristo, ang anak. Then, verse 7, tungkol naman sa mga anghel ay sinabi niya, ginawa niyang hangin ang kanyang mga anghel at ningas ng apoy ang kanyang mga lingkod. Then sa verse 8, ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. So, tinawag dito in this passage, in this verse, in this passage of Hebrew chapter 1, verse 5 to the following, or even from chapter verse 1 to 8, makikita natin na ang Panginoong Jesucristo ay tinawag ng Ama na Diyos. Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman. Ikaw ay magharing may katarungan. Alam niyo ba yung isang grupo dito ng pananampalataya na ang matinding umataas sa atin araw at gabi, online man or written or dito sa social media, ay lalo na yung mga miyembro nila ay tinatakasan ito, hindi nila tinatanggap. Naghahanap sila ng ibang translation para lang makatakas. At ang nahanap nila na translation is yung Thy throne is God.
So, edi, naging katawa-tawa tuloy sapagkat ang ipinapakita nila na ang Diyos pala nila ng kinikilala ay niluklukan lamang ng Panginoong Jesucristo. Sa sobrang takas nila na basta hindi lang nila tanggapin na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos. Ang translation na ginamit nila dito is Thy throne is God. Pero kung titingnan natin ang mga parallel verses sa Old Testament pa lang, ay wala kang makikita. Or even dito sa New Testament na ang niluklukan ng Panginoong Jesucristo ay ang Ama. Wala po ganun, mga kapatid. Eh, basahin natin sa Psalm 45 verse 7. So dito sa Psalm 45 verse 7. Okay, sabi rito, sundan niyo po sa Bible niyo. <clears throat> Sa English, kasi iba yung pagkasalin sa Tagalog. Sa English ito, Psalm 45. So verse 7, sabi dito, "Your throne, O God, stands forever. Your royal scepter is a scepter for justice. You love, verse 8, you love justice and hate wrongdoing. Therefore, God, your God has anointed you with the oil of gladness above your fellow kings." You see? God, then comma, God, you love justice and hate wrongdoing. Therefore, God, your God has anointed you. Saan po ang parallel nito? So, di ba 45, your throne, O God, din ang binanggit. Ito yung parallel niya. Then sa Psalm 110, meron din doon. Ito isa sa mga parallel ano niya. So, hindi, ang tinawag pa rin siya na your throne, O God. Hindi niya tinawag na your throne is God. Thy throne is God. Kasi itong mga tao, para lang nila mapanindigan na tao lamang ang Panginoon Kristo, ay maghahanap sila, tinakasan nila ito. Pero lumabas na nakakatawa sapagkat naging ang Panginoong Kristo sa kanila ay niluklukan lang ang Ama. Di ba? So nakakatawa na ano yun, nakakatawa na pahayag. Dito sa Psalm 110, ang isa sa mga paralela, para makita natin. <coughs> Sorry. Sa verse 4, tingnan dito si Yahweh ay may, sa verse 5, si Yahweh ay nakaroong nakaupo sa kanan mo at kapag siya ay nagalit, ang lahat mga hari ay tiyak na malulupig.
Sa verse 1, Psalm 110, sa verse 1, sinabi ni Yahweh sa aking Panginoon, sabi niya, the Lord said to my Lord, it is the Psalm of David. Sabi niya, the Lord said to my Lord, maupo ka sa kanan ko hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo. Yan, Psalm 110. The Lord says to you, my Lord, take your throne at my right hand while I make your enemies your footstool. So you see, ang niluklukan ng Panginoon ay sa kanan ng Ama, hindi ang Ama ang kanyang niluklukan. So, bakit tayo napunta rito? Kasi pinapatunayan natin doon sa Ebanghelyo ngayon na ang Panginoong Hesukristo ay mula sa itaas. Hindi siya merely human being. Kasi kung merely human being siya, wala nang termino na nagkatawang tao. Tao lang, no more, no less. Kaya nga may isang babala doon sa 2 John chapter 1 verse 7, sa 2 John verse 7, kasi isang chapter lang naman yung isang 2 John. Sa ikalawang Juan, tingnan niyo po sa Bible niyo. 2 John 1:7. <sighs> Sabi rito, sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mga magdaraya, ayaw nilang kilanlin na si Hesukristo'y dumating bilang tao. Ang ganoong tao ay mandaraya at kaaway ni Kristo at Antikristo. In other term, an Antichrist. Dito sa English translation, sabi dito, dumating bilang tao. So kung he has no other nature, it does not necessary anymore na sabihin dito ni St. John na dumating siya bilang tao. Kasi dito sa ibang translation, eh kung tao na siya, bakit kailangan pa siyang sabihin dumating bilang tao? Tao na nga siya. So, <clears throat> many deceivers have gone out into the world, those who do not acknowledge, yan ha, ito ang termino, those who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh. Such is the deceitful one and the Antichrist. So kung tao na siya, hindi na dapat ganito, hindi na magbababa St. John. Kapag hindi mo ipinapahayag na Hindi mo kinikilala na ang Panginoon Kristo ay dumating sa laman, ay ikaw pala ay magdaraya at antikristo. Kasi nga, yun yung sinabi dito si St. John, hindi ito kontrado sa sinabi niya sa John chapter 1 verse 1 to 3. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was God. And then verse 12, ang karugtungan, He was with God in the beginning, and without Him nothing is created. Kung hindi sa pamagitan niya ay walang nalikha. Sorry. Then sa verse 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. At namuhay sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian katulad ng sa Ama. So you see. Pero pati ito, alam niyo ba, itong John chapter 1 verse 1 to 3 and then verse 14, ano pa rin, pinipilit pa rin itong tinatakasan at tinatanggihan nitong mga hindi kumikilala sa Panginoon Kristo na Diyos na nagkatawang tao. When in fact, bago pang ipanganak ang Panginoon Kristo ay inihula na doon pa man sa lumang tipan. Ulit-ulit nating binabanggit yan. Ako, nabanggit ko rin kahapon. Kasi ang diniscuss is a summary of a salvation history, yung senior ko kahapon. Doon sa Isaiah chapter 7 verse 14, and then sa Isaiah chapter 9 verse 6. Maging doon sa Micah chapter 1 verse 1 to 2. O maging yaong sa kanyang pagsakay sa asno, andun sa Zechariah chapter 9. Pagpasok niya sa Jerusalem, hinihula na. Maging yaong kanyang pagpapakasakit ay nihula din sa Isaiah chapter 53. So you see. So, <clears throat> sabi dito, maraming ayaw tumanggap sa kanyang patotoo. Eh, nagpapatotoo na nga siya eh. Sa kanyang sarili, ako at ang Ama ay isa, John chapter 10 verse 30. Di ba? Nagpatotoo na siya na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sa John chapter 14. Then, sabi niya sa John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. I am then dun sa John chapter 8 verse 58, mamamatay kayo sa inyong kasalanan kung hindi kayo sasampalataya na ako'y si ako nga. You see? Alam naman natin na ang mga titulong ito ay inangkin ng Panginoon Kristo At ito'y matatagpuan doon sa unang pagpapakilala ng Diyos sa kanyang sarili kay Moses. Doon sa Exodus chapter 3 verse 14 to 15. Di ba nagtanong si Moses doon? Kung itatanong ng mga tao kung sino ang nagsugo sa akin, ano ang sasabihin ko? Sabihin mong sinugo ka nga ni ako nga, ako'y si ako nga. Then doon sa John chapter 8 verse 58, ay kaya nga babatuhin sa ng mga Hudyo because he is speaking blasphemy, because he is claiming to be God. Di ba? So hindi natin maintindihan kung sa ating language lang, pero makikita natin doon sa John 8:58, kung babasahin natin yung kabuuan ng John chapter 8 verse 58 is kaya sa babatuhin, isa sa reason is blasphemy. Ngayon, itong mga kababayan natin dito sa Pilipinas na hindi kumikilala sa Panginoong Jesucristo bilang Diyos, ang pinapanghawakan lamang nila yung verse 40. Pero ngayon, itong aklat ni Juan, yung verse 40 lamang, kung verse 40 lamang ang iyong panghahawakan, and then verse 1 Timothy 2:5, then hindi tama yung pagtuturo ng ministro mo sa iyo ng paano basahin ang Biblia. Actually, hindi naman sila tinuturuan magbabasa sa Biblia. Kapag nag-aaral ka ng Biblia, isa sa paraan na natutunan ko sa paraan ng pag-aaral ng Biblia is dahil itinuro yan sa amin kahit papano sa Lay Ministry of the Word. Ang isa sa approach ng pag-aaral ng Biblia is yung tinatawag na critical approach method. Pag may nagbasa ka sa isang bahagi ng Biblia, you do not need to jump immediately into conclusion. Basahin kung, kaya importante na mababasa mo yung Biblia sapagkat ay ma-realize mo why in this part it says like this, why in this part it says like this. Ganon. Magtanong ka ngayon, yung tinatawag na critical approach method. Then, how can you reconcile this? Bakit ganon? Kasi unang-una, let us remember, ayun ang sinasabi sa Evangelii Gaudium as a Verbum Dei, na isa sa dahilan kung bakit natin sinasampalatayanan na ang Biblia ay salita ng Diyos, it is because of His unity. Hindi po sila nagkakasalungatan. It has a unity. Kung sakali man na sa tingin natin ay mayroong salungatan, it is because of our own understanding. Mali yung pangunawa natin kasi hindi natin ina-apply yung mga pamamaraan kung paano pag-aaralan ang Biblia.
So isa sa paraan na natutunan ko is yung critical approach method. Pag nagbasa ka ng part ng Bible, you do not need, hindi ka dapat mag-jump into conclusion immediately. Oh. Di ba? Like for example, paano gagamitin yung tinatawag na yung critical approach method. Halimbawa, ito yung sinasabi ng mga Protestante, paraan nila para maakay ang mga mahinang Katoliko, ay gagamitin nila yung Exodus chapter 20 verses 3 to 5. Di ba? Iyan yung usual na gagamitin. Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Pero, yung some other part, hindi nila ipapakita. Pero kung ikaw nagbasa ng Biblia at nakapakinig, katulad nito, magtatanong ka dapat, kasi bakit kung totoo na ang lahat ng larawan ay ipinagbabawal ng Diyos o maituturing na Diyos-Diyosan, bakit pagdating sa Exodus chapter 25, bakit nagpagawa ang Diyos ng larawang inanyuan? Then, pagkatapos ay meron uli doon sa Numbers 21, verse 4 to 9. Then, kung tingnan natin ang kanyang pinagawang templo na kanyang inaprobahan din by means of filling this temple after dedication of His Shekinah glory. Mag-isip ka na ngayon, yung tinatawag na critical approach method. How do you reconcile these passages? Hindi mo siya dapat pagdaban-dabanin. Hindi mo siya dapat isabihin, piliin mo lang, i-choose mo lang kung ano yung gusto mo para may pangbato ka sa Catholic Church. Hindi ganun. You have to reconcile this. Hindi mo siya basta-basta na, di. Ganon, hindi ganon. Mali yung ganong klaseng pag-aaral ng Biblia. Maliligaw ka doon. At yan nga ang nangyayari, di ba? Kaya nga sobrang dumami ng dumami yung mga sekta at mga denominasyon sa atin, sa kasalukuyan natin, sa panahon natin, even dito pa lang sa Pilipinas, sapagkat makapagbasa na ng Biblia ay mag-jump na kaagad sa conclusion at sasabihin ito yung totoong interpretation. Kaya ano nangyari? Tingnan mo. Di ba? Sa mga born again pa lang, sa mga Baptist pa lang. Kanya-kanya na sila kasi kapag nagbasa sila ng Biblia ay i-interpret nila of their own. Yan ang nangyari. So, yan po mga kapatid. Ang sabi dito sa verse Verse 36, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay, sa halip mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. So, maybe that is by now. So, maraming salamat po mga kapatid. Shalom and may God bless us all. Amen. Thank you sa lahat ng nag-like, sa mga nag-comment at nakinig. May God bless us all.